Tapi paling teruang maka kakak dari sikapnya. Kata sengkawang guna. Atau <laughs> gitu teman-teman? Apa sikur hati? Hintayin natin na umaga. Talang sa mga mata. Hindi siya dapat makalabas sa pintuan. Magdamag kayo magtatrabaho! Kayong mga nakikisa kay Alvaro! Magkagaling lamang utos kay Don Damian! Kung kailan kayo kakain! Kung kailan kayo inom ng tubig! At kung kailan kayo magpapahinga! Sige, trabaho! Kaya ako nasa sa nito. Baka magtugunin sugat mo. Hindi. Nasa kulungan na si Alvaro ba naman ako'y mabibilang ko sa maliit na sugat na ito? Narangyan sa'yo! Masakit ako dyan. Mag-umaga na, wo, o, hindi pa ako naghahapunan. Kapag nangyan! Hayop! Huwag! Hayaan mo ako, ma! Kamatayan! baka kana namin kung papani kami sa kaisami gawin mo wag niyo sabihin oho uh -huh.

बस पूरा थे